Ah, hello guys. At welcome back to my channel. Ah, magandang hapon sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, ah, magandang hapon. Ah, lahat na nating mga kababayan na O F W, ah, magandang hapon sa inyo lahat guys. Lahat ng mga silent viewer, ah, magandang hapon. At magandang hapon sa inyo lahat guys. Ah, mega mega shout out sa inyo lahat guys. At hindi ka pa nap napadaan pa lang kayo sa aking channel guys. Ah, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like and share na rin guys sa aking YouTube channel guys. At maraming salamat guys so, na hindi nag-skip ng ads. Uh, malaking tulong na rin sa akin guys. At magawa pala tayo ng ano guys, ng bilo-bilo pang merienda guys sa mga bata guys, ng mga estudyante natin guys. Ay, mamaya uh, malagkit guys na giniling. Uh, binibilog-bilog muna guys, bilog-bilog para mamaya iluto na namin guys pag matapos ito mabilog guys. Yan oh. Yung halo namin guys, ito guys oh. Ah, uh, landang to sa ano guys, yung ano, yung sago. Sago pala to guys, sago. Oh, yan oh. Sago. Saka ano guys, haluan natin ng ano guys, banana. Yan oh, banana. Tsaka kaputi. Kamuti. Ilagay na yung ano guys, malagkit nga binibilog guys, yan oh. Dito sa ating naka, nakulong ng tubig guys, yan oh.
Halo-halo para hindi mabura. Ano yun siya?
Mm.
Isang kaldero. Bilo-bilo. Yan guys, kung, kung ano na guys, ilagay natin yung sago guys. Yan o, kumukulo-kulo na guys. Apaw na apaw guys.
Tabang pa lang.
Hmm. Langka lang ang kulang ito guys. Yung laman ng langka.
Ha?
Sukal. Sukal eh, sukal, sukal.
Meron na yun, di ba?
Kulang pa to.
Dalawa na yung lagay ko.
Ah, dalawa na. Hayaan na naman natin siya guys, pakulo guys. Kaya hindi na takpan kay apaw. Dagdagan ng asukal guys, kaya medyo kulang. Matabang pa kunti.
four hundred na lang eh. Ha? four hundred. Ha? four hundred na. Binigyan na agad? Hindi pa. Mga ano kami natapos alas ano. Alas.
Kain tayong bilo-bilo guys.
Mm. Yummy.
Oh, yummy guys, yummy. Kaya nga busin.
Wala lang yun.
Yummy.
Kulang pa? Ha?
Ma!
Yan, bunsuan ko guys. Kain ng bilo-bilo guys. Oh. Hmm. Ayan ah. Ayan ah. Masarap bunso? Hmm. Sarap? Sarap hindi?
Sarap.
Hmm?
So, ah.
Guys, masarap.
Yummy.
Away na nga. Away. Away.
Ito guys, malagkit ito ng giniling guys. Bago bilog-bilog guys, binilog, binilog.
And her gold is not in her. She's a